Good morning, guys. Tara, kape tayo. Pandesal ako. Kape na tayo, mga guys. Kape, kape, kape at malamig ang panahon. Bago ako nagising, guys. Mm. Sarap, mainit. Kape, kape. Shout out sa Tagaigay. Hello po. Kape na po tayo. Mother dyan, mother, magkape ka na. Masarap pag mainit, guys. Milo to, guys, ito siya kape. Bihira lang talaga ako magkape, guys. Pag gusto ko lang talaga. Minsan kasi hinahanap din yung tiyan ko. Bango kasi ang kape. Minsan lang kagaya kahapon. Umaga nakadalawang kape talaga ako. Diyos ko, kagabi guys, anong oras ako nakatulog? Sabi ko na nga ba, sa gabi ang epekto. Naku, kawawa naman ang lola mo, nakaupo na lang sa tabi. Nagmuni-muni kasi niya matulog. <laughs> Diyos ko, grabe talaga. Nakakadala. Good morning, guys!